Magandang araw mga kabayan ko. Yan, nakita ko ulit si tatay yung may wire sa kamay. Sabi ko, kain ka muna. Tapos bigla din siya sumunod agad. At yun na nga, pinadala ko doon kay nanay. Doon sa malapit sa amin na nagtitinda ng pagkain. Buti nagtitinda na siya ng pagkain ngayon kasi wala na akong masyadong mapagdalhan sa kanila. Kasi nga tinatanggihan kami sa iba. Kaya mabuti na lang dito si nanay nagtinda ulit. Ito hindi to tumatanggi kahit sino ang dinadala ko dito. Okay lang sa kanya.
To nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser stands.
Ayan, maraming nagsasabi sa akin dati na bakit daw nagkakamay, hindi nanghihinaw. May kutsara po yan. Talagang ayaw niya talagang magkutsara. Minsan, maski po pinaghihinaw namin, ayaw din po niya. Kakain at kakain talaga siya at magkakamay talaga siya. Kaya di na lang po namin pinipilit.
The loser standing small.
Ko naman pagbihira ang magtaya.
Ito yung wallet na maswerte, oh. <laughs> Wallet na maswerte na wala.
Swerte. Oo, dami laman, no? Dami laman. Maswerteng wallet.
Tatlong beses na to nawawala.
Tapos naibabalik.
Tapos naibabalik nila. Yung nakakapulot, kilala ko.
Magaling.
Eh may ID.
Oo, no, sini.
Eh may ID kasi ako dito sa loob. Kaya naibabalik sa akin. 3 times na tong nawala.
Naibabalik sa'yo.
Doon sa may simbahan, nahulog to. Tapos naibalik sa akin, nakapulot, nagta-tricycle na kilala ko. Tapos yung pangalawa, nakapulot kapitbahay ko. Yung pangatlo, kapitbahay ko din.
Kailangan talaga may ID.
May ID kasi yan, kaya ano nila, kilala nila ako.
Oo.
Kaya yun, maswerte to kasi nakukuha ko pa.
Maganda may ID.
Sold na si tatay. Nag-aaway na naman ng mga pusa. Oh no, tatay.
Oo, nagdighay na.
Busog! <laughs>
Dighay.
Busog! Ayos! Solved na para makalakad ka na ulit.
The winner,
Okay, ingat!
the loser stands once more beside the victory. That's our destiny. The winner takes it all.